Sa kasaysayan ng Pilipinas, kilala natin ang Rebolusyong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim laban sa Espanya. Pero sa likod ng mga pahina, may isang rebolusyong halos tuluyang binura sa ating alaala, tatlong taon ng digmaan, dugo at sakripisyo. Isang laban na hindi lang patungo sa kalayaan, kundi laban din sa paglimot. Ito ang kwento ng rebolusyong hindi mo alam. Matapos ideklara ang kalayaan noong isang libo, walong daan siyamnapu't walo, inakala ng marami na tapos na ang laban. Ngunit nang sakupin ng mga Amerikano ang Pilipinas, muling sumiklab ang apoy ng paglaban. Sa iba't ibang bahagi ng bansa, may mga kilusan na tumangging yumuko. Mga kilusang hindi isinulat sa mga aklat, ngunit hinubog ng dugo at luha. Sa Samar at Leyte, lumitaw ang mga Pulajanes, isang kilusang binubuo ng mga magsasaka at relihiyosong lider. Suot nila ang pulang panyong simbolo ng tapang at dugo. Hindi sila regular na hukbo, kundi mga mandirigmang umaasa sa gulat at bilis ng pag-atake. Mula isang libo siyam na raan at dalawa hanggang isang libo siyam na raan at pito, hinarap nila ang puwersang Amerikano gamit ang taktika ng gerilya, naniniwalang banal ang kanilang laban. Para sa kanila, ang digmaan ay hindi lang laban sa dayuhan, kundi laban sa kahirapan at kawalan ng katarungan. Bumalik tayo sa isang libo, walong daan at pito, Ilocos Norte. Hindi ito laban sa bala o kanyon, kundi laban sa pag-aagaw ng kabuhayan. Nang monopolyo ng pamahalaang Kastila ang paggawa at pagbebenta ng basi, ang tradisyonal na alak na galing sa tubo, nag-alsa ang mga magsasaka. Sa pamumuno ni Pedro Mateo at Saralogo Ambaristo, libo-libo ang nagmartsa mula Piddig patungong Vigan. Ngunit sinalubong sila ng puwersa ng mga Kastila sa Bantay, Ilocos Sur. Libo ang nasawi. Ang Basi Revolt ay patunay na kahit ang kulturang inumin ay maaaring maging mitsa ng rebolusyon. Maraming taong dalawamput dalawa hanggang tatlumput dalawa sa Mindanao at ilang bahagi ng Visayas, sumiklab ang Colorum Uprising. Ito'y pinamunuan ng mga relihiyosong sekta na naniniwalang sila'y may banal na misyon na palayain ang Pilipinas mula sa mga Amerikano. Sumasama sa kanilang martsa ang kababaihan at kabataan, bitbit ang krus at mga anting-anting. Marami ang naniniwala na sila'y hindi tinatablan ng bala. Ngunit hinarap sila ng modernong armas ng mga Amerikano. Libo-libo ang nasawi, ngunit ang kanilang paniniwala sa kalayaan ay hindi nawasak. Sa tatlong taon na halos walang tulog ang bayan, ang tatlong kilusang ito ay sabay-sabay na nag-alab sa iba't ibang dako ng bansa. Hindi sila magkakakilala, hindi sila iisang organisasyon, ngunit iisa ang kanilang sigaw, kalayaan o kamatayan. Sa mata ng mga mananakop, sila ay mga bandido.
Ngunit sa mata ng kanilang mga kababayan, sila'y mga bayani. Bakit nga ba hindi natin ito gaanong naririnig? Dahil ang kasaysayang isinulat sa mga aklat noong panahon ng Amerikano ay tinanggal ang mga kwento ng rebolusyon na labis na naglantad sa kalupitan ng kanilang pamahalaan. Ang mga bayani ng Pulajanes, Colorum at Basi Revolt ay itinuring na mga kriminal sa halip na mga mandirigma para sa bayan. Sa paglipas ng panahon, unti-unti silang nawala sa pambansang alaala. Ngunit ang kasaysayan ay may paraan para bumalik. Ngayon alam mo na ang kwento ng tatlong taong itinago ng kasaysayan. Tanong ko sa iyo, kung ikaw ay nabuhay noong panahong iyon, sasama ka ba sa laban?